Ating naging paggunita ng Community Development Day, tinampok natin ang pagsasagawa ng clean-up drive sa Barangay Ampid Dos sa pagkakalunsad ng programang Kalinga at Inisyatiba para sa Malinis na Bayan ng Department of the Interior and Local Government. Nais nating pairalin ang kalinisan sa bawat komunidad. Daan ito sa pagpapanatili ng kalinisan ng ating bayan maging ng ating bansa. Masigla ang naging opening ceremony ng San Mateo Private Schools Association o SPRISA Sports Fest twenty twenty-four. Nagtipon-tipon ang mga manlalaro mula sa iba't ibang mga akademya sa ating bayan upang saksihan ang opening ceremony ng athletic meet na ito. Mahalaga ang ganitong mga aktibidad sa pagpapaunlad ng kalusugan at kagalingang pisikal ng ating mga kabataan, kaya naman pagbati sa ating mga kabataang manlalaro na nagwagi sa kanilang mga palarong sinalihan. Patuloy ang ating kababayan mula sa Barangay Tambayan Dos na si Justine Anastasio sa pagsungkit ng medalya sa mga national at international cycling events na kanyang sinasalihan. Nitong buwan ng Enero lamang nang kanyang sungkitin ang bronze medal sa Junior Division ng Thailand M T B Cup one. Sa ating patuloy na pagpapalakas ng sektor ng agrikultura sa ating bayan, sari-saring mga interbensyon at programa na ang inilunsad ng ating Municipal Agriculture Office para sa ating mga kababayang magsasaka. Inilunsad nitong Enero ang Farmer Field School Program at mayroon na ring naging orientation para sa insurance program na hatid ng Philippine Crop Insurance Corporation. Dito sa San Mateo, benepisyo at kaunlaran ng mga magsasaka, suportado. Ilang mga pagdiriwang din ang itinaos ng ating mga kababayang Katoliko sa nagdaang buwan ng Enero. Narito ang prosesyon bilang selebrasyon sa Traslasyon ng Itim na Nazareno, ang pangunguna ng ating bayan kasama ang bayan ng Montalban sa ikalawang Misa Nobenaryo para sa pagtatalaga sa
Simbahan ng Antipolo bilang kauna-unahang international shrine sa Southeast Asia.
Ang naging selebrasyon ng kapistahan ng Santo Niño. Nagsagawa rin ng Enthronement of the Bible sa ating munisipyo bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng National Bible Month.
Bukod sa mga relief goods na ating naipamahagi sa mga nasunugan sa Barangay Banaba, nagkaroon din ng pamamahagi ng emergency shelter assistance sa kanila. Handog ito ng ating pamahalaang bayan upang makapagbigay ng ibayong suporta sa walumpu't tatlong pamilyang apektado ng sunog. Nagkaroon ng mass payout ang DOLE sa ilalim ng kanilang tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD program. Ginanap ito sa Barangay Santo Niño, San Mateo, Rizal, kung saan higit na limang daang mga individual mula sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Rizal ang naging benepisyaryo nito. Maraming salamat pong muli sa inyong inihandog na suporta sa ating mga kababayan, Senator Francis Tolentino at Congresswoman Marissa Del Mar Magsino. Tulong pinansyal din ang hatid ng ating pamahalaang bayan sa ating lolo at lolang centenarians. Kamakailan lamang nang binisita ni Mayor Omi Rivera, M S W D O, Special Concerns Unit, Simfosca at OSCA ang tatlong centenarians na nasa Barangay Ampid uno, dos at Gulod Malaya upang maghandog ng cash gift sa kanila. Ito ay bisa ng ating Municipal Ordinance Number forty-one, Series of twenty sixteen. Sa ating mga mag-aaral naman ay hatid ng C H E D sa pakikipagtulungan ni Congressman Jojo Garcia ang cash assistance sa ilalim ng Student Monetary Assistance for Recovery and Transition o SMART Program. Layunin nitong makapagbigay ng one-time financial support para sa mga kwalipikadong mag-aaral sa kolehiyo sa academic year twenty twenty-three to twenty twenty-four. Sa sektor naman ng kalusugan, pinangunahan ng ating Municipal Health Office ang pagsasagawa ng Buntis Congress para sa ating mga kababayang buntis at nararapat na may sapat na kaalaman sa tamang pangangalaga ng kanilang sarili at kay baby. Bukod sa seminar, mayroon din ditong ipinamahaging libreng buntis kits at flu vaccines. Bayan ng San Mateo, katuwang mo sa kalusugan mo. Kabataan, ikaw naman! Pinangasiwaan ng ating Local Youth Development Office ang eleksyon para sa magiging bagong mga miyembro ng ating Local Youth Development Council. Pagkatapos ng eleksyon ay nagdeklara ng mga nahalal, kaagad na sumunod dito ang kanilang mandatory training kasama naman ang mga miyembro ng Sangguniang Kabataan sa iba't ibang mga barangay. Ginanap na rin ang kanilang oath-taking matapos ang kanilang naging pagsasanay. Sumabak din ang ating S K officials sa isang financial management workshop upang mapaigting ang kanilang kaalaman at kasanayan pagdating sa wastong paggamit ng kani-kanilang mga hahawakang pondo para sa kanilang mga programa.